Ika-23 ng Enero, taong 1899. Pinasinayaan sa Bulacan ang Republikang Malolos o ang kinikilalang pinakaunang republika ng Pilipinas, kung saan itinatag bilang presidente nito si Heneral Emilio Aguinaldo. Ito'y nagmula sa plano ni Aguinaldo na makapagbuo ng isang gobyerno ng mga Pilipino para maipakita ang kakayahan nito na makapagsarili matapos siya makabalik sa Pilipinas mula sa pagpapatapon sa Hong Kong. Kasunod ng pagdedeklara ng kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol sa Hunyo ng nakaraang taon, binuo ito sa layunin na kilalanin pa ng mga dayuhang bansa ang kasarinlan ng mga Pilipino. Ngunit hindi ito nagtagal nang sumiklab ang digmaan sa mga Amerikano at ang pagsuko ni Aguinaldo dito upang ianunsyo ang kanyang pagpanig sa Estados Unidos. Magtatagal pa ng ilang dekada bago ang pormal na kasarinlan ng Pilipinas na naganap lamang matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig.